Boxing sa buong mundo, maghanda para sa isang nakakakilig na showdown. Ang makislap at kidlat mabilis na si Ryan "KingRy" Garcia ay makakalaban sa hindi mahuhulaan at mabigat na kamay na si Rolando "Rolly" Romero sa isang laban na ginagarantiyahan ang mga paputok. Parehong naglalaban ang nagtataglay ng knockout power, parehong mahilig mag-entertain, at pareho silang naghahanap ng pahayag. Hatiin natin ang kapanapanabik na laban na ito at tingnan kung ano ang kailangang gawin ng bawat manlalaban para manalo. Si Ryan Garcia, nakilala sa kanyang kidlat na bilis ng kamay at mapangwasak na kaliwang kawit, ay lumahok sa laban na ito na may kahangahangang record at lumalagong resume ng mga tagumpay sa knockout. Siya ay isang matalas na counterpuncher na may mga explosive reflexes at isang malakas na presensya sa social media na ginawa siyang isa sa mga pinakamalaking bituin sa boxing. Sa kabilang banda, mayroon tayong Rolly Romero, isang agresibo, awkward, at hindi mahuhulaan na power puncher na mahilig i-pressure ang kanyang mga kalaban at gawing magaspang ang mga bagay sa loob ng ring. Maaaring hindi siya ang pinakakaraniwang boksingero, ngunit ang kanyang kumpiyansa at kakayahan sa pag-knockout ay ginagawa siyang isang seryosong banta. Ito ay isang klasikong sagupaan ng mga estilo. Bilis kumpara sa kapangyarihan, diskarte kumpara sa pagsalakay. Ngunit ano ang mga susi sa tagumpay para sa bawat manlalaban? Hatiin natin ito. Para kay Ryan Garcia, gamitin ang kanyang kalamangan sa bilis. Ang bilis ng kamay ni Garcia ay elite, at dapat niyang gamitin ang kanyang mabilis na jab at counterpunching para hindi makatakas si Romero. Panatilihin ang distansya. Gustong-gusto ni Rolly na gawing away ang mga away, kaya dapat gamitin ni Garcia ang kanyang superior footwork at range para kontrolin ang laban. I-set up ang kaliwang hook. Ang kanyang signature na suntok ay nagpatalsik sa maraming kalaban, at ang agresibong estilo ni Romero ay maaaring magbukas sa kanya para sa isang mahusay na oras na counter. Para kay Rolando Romero, gawin itong magaspang. Si Rolly ay umuunlad sa kaguluhan. Kailangan niyang makapasok sa loob, itulak si Garcia laban sa mga lubid, at gawin itong isang pangit. Pisikal na laban. Iwasang tumayo sa mid-range. Ang bilis at mga counter ni Garcia ay maaaring mapanganib, kaya dapat isara ni Romero ang distansya ng mabilis at manatili sa bulsa. Subukan ang baba ni Garcia. Totoo ang kapangyarihan ni Romero, kung malinis siya. Maaari niyang baguhin ang laban sa isang iglap. Ang laban na ito ay hindi lamang tungkol sa mga kasanayan, ito ay tungkol sa puso, kapangyarihan, at kagustuhang manalo. Gusto ni Garcia na patunayan na siya ay isang elite fighter at patahimikin ang mga nagdududa, habang si Romero ay naghahanap na gugulatin ang mundo at nakawin ang spotlight. Asahan ang isang paputok na labanan kung saan anumang bagay ay maaaring mangyari.
Ano sa tingin mo, fight fans? Ang bilis at katumpakan ba ni Garcia ay sobra-sobra? O ang kapangyarihan at pagka-agresibo ni Rolly ay madaig ang KingRy? I-drop ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para sa higit pang epic na breakdown ng labanan.